Okay, ito mga kabajads, no, ah, isang magandang araw muli sa atin lahat, no. So ito, meron tayo dito problema na ayaw umandar, no. So gumagana naman ang fuel pump niya, no. So sa unang testing mo sa fuel pump, eh gumagana siya. So nagbabato siya ng gasolina. So tapos itetesting natin yung, i-check natin ng kuryente kung meron siyang kuryente, no. So ayan mga kabajads, uh, i-check natin ang kuryente. So malakas ang kuryente niya. So walang problema sa kuryente, no.
Sige.
Tapos ang i-check natin dito, yung pangalawa ay yung ating compression, kung malakas ba ang compression niya.
Okay na.
So ika-crank natin tapos isusukatin natin yung compression ratio nitong unit para ma-check natin kung alin ba yung problema, no. So itong unit na to, eh, ayaw niya umandar. So hindi umaandar ang unit. Uh, yun ang ating ititrace kung anong problema nito, no. So step by step tayo sa pag-check ng ating unit kung bakit ba hindi umaandar ang unit, no. So ito, ilalagay natin yung ating pang-compression test para ma-check natin kung gaano, kung malakas ba ang compression nitong unit. So bago natin palitan ng mga pyesa, eh syempre check muna natin lahat kung alin yung dapat natin palitan dito sa unit. Uh, ayan, eh, nilalagay ko na yung ating pang-compression test para ma-check natin kung gaano pa ba kalakas yung kanyang compression ratio, no. So kailangan ang compression ratio ng ating unit ay aabot ng one fifty P S I, no. So ayan mga kabajads, no. So i-check ko. So ipapakrank natin. Ayan mga kabajads.
Okay, okay na.
So ayan mga kabajads, no, halos umabot siya ng one hundred eighty P S I, no. So ibig sabihin walang problema sa kanyang compression ratio, no. So walang problema sa piston, piston ring o barbula. So ito yung aalamin natin kung bakit ayaw umandar ng unit. Ah, i-check natin yung kanyang injector, yung fuel pump injector, no. Ah, yung fuel injector niya. So ayan, ika-crank uli natin.
So habang kinakrank yan, sa unang crank niya, uh, malakas bumuga ng gas. Habang, sa, habang tumatagal, um, humihina yung kanyang buga ng gasolina. So ibig sabihin, mahina yung pressure. Yun ang dapat nating malaman ng mga kabajads. So ito, i-check natin ng manual test yung ating fuel pump kung gaano ba kalakas yung pressure ng bato ng gasolina ng ating fuel pump module, no? So dito natin malalaman. Uh, ang sinyalis nito mga kabajads, no? So kapag ka ang fuel pump module nyo ay may problema na, ayan, makikita nyo yung bato ng gasolina niya ay napakahina. So mahinang mahina na siya, no? So ang andar ng dynamo nito, kapag ka ganito may problema ang dynamo, eh mahina na ang ugong o mahina na yung tunog. So ito yung ating i-repair, no? I-repair natin itong pinaka fuel pump module. So kapag ka wala kayong masyadong budget pa o wala pang pambili, no? So pwede naman natin itong palitan lang ng dynamo lang o yung motor lang, yung pinaka motor. So may nabibili tayong mga motor na dynamo na ito yung tips ko sa inyo, uh, M I U I one two five. So yung mga pang motor na M I U I one two five, so sakto parehas na parehas ng dynamo yan mga kabajads. So yun yung pwede natin ilagay dito sa ating fuel pump module o pwede nating ipalit, no? Kapag ka low budget tayo, syempre hindi naman maiiwasan yung mga ganong sitwasyon, eh pwede nating i-repair to mga kabajads. So ayan, uh, papalitan natin natin ng dynamo itong fuel pump module. So babaklasin muna natin yung module, no, para matanggal natin yung dynamo. So ayan yung dynamo ng ating fuel pump module. Maliit lang to mga kabajads. So ayan, ah, natanggal ko na, no. Ito yung dynamo. Ito yung pinakamotor sa loob, no. So ang ipapalit natin dyan ay yung dynamo ng fuel pump ng M I U I one two five. So iisang iisa yon, parehas na parehas. So may nabibili namang hiwalay nun. Ayan, ito, ito mga kabajads yung <coughs> M I U I one two five, M I U I Yamaha. So ayan mga kabajads yung dynamo na ating ipapalit dun sa kanyang fuel pump module, no. So dahil sa wala pa tayong budget, wala pang budget si customer. So ito yung pansamantalang ipapalit natin, no, habang nag-iipon siya ng pambili ng bagong module. So medyo may kamahalan din yung ating fuel pump module. Eh, itong dynamo lang, so nagkakahalaga lang to ng one nine. So ito yung ating ipapalit dito, no.
Ayan mga kabajaj, yung ating pagre-repair ng ating fuel pump module kapag ka low budget tayo. So okay na okay naman to at ilang beses na rin ako nagpalit ng mga ganitong dynamo lang. So wala naman naging problema. So yan yung tips ko sa inyo kapag ka medyo mahina na yung dynamo ng inyong fuel pump. So pwede natin palitan ng dynamo lang. So ayan, ibabalik na uli natin at itetesting natin kung gaano kalakas yung bato ng gasolina nitong bagong dynamo niya. So ayan mga kabajaj, no, itetesting natin uli yung kung gaano kalakas yung pressure nung bagong dynamo, no. So ayan, kung may pagbabago. So ayan mga kabajaj, no. So medyo may pagbabago sa kanyang bato ng gasolina, no. Medyo lumakas yung kanyang pressure. So ibig sabihin, ah, okay na uli yung kanyang fuel pump module, no. Lumakas yung pressure ng kanyang dynamo. So ikakabit natin to. Ah, lalagyan muna natin ng fuel filter. Tapos ikakabit na natin doon sa unit at then tetestingin natin kung aandar na ba yung unit. So ayan mga kabajaj, no. So ito yung I C. Basta walang problema ang I C, ah, aandar at aandar yan. So kapag ka I C ang problema, eh may nabibili ding I C. So mga pang M I U I din, M I U I one two five, may nabibili niya mga ganyang I C. So walang problema kapag ka walang budget tayo, so may nabibili mga ganyang I C. May nabibili ding dynamo lang. So ayan, ito yung dynamo na luma, no mga kabajaj. So tapos nandito yung bago. Ayan mga kabajaj, yung pangalan, no, M I U I Yamaha. So pang Yamaha, kasukat na kasukat yan mga kabajaj. So ayan yung module, ah, nilagyan na natin ng bagong fuel filter. So bago natin ilagay, siyempre papalitan na natin ng fuel filter. So ayan mga kabajaj, ah, yun yung simpleng tips ko sa inyo kapag ka medyo low budget tayo, eh pwede naman natin palitan ng dynamo lang yung ating module. So medyo may kamahalan nga lang din yung dynamo at one nine lang din.
Kaysa naman bumili tayo ng isang buong fuel pump module na halos anim na libo ang presyo, no? So pwede naman natin i-repair yan mga kabajaj. So ayan mga kabajaj, no, ibabalik ko na at para mapaandar na natin yung unit kung aandar ba. So ayan mga kabajaj. Ang sinyalis nga pala nito mga kabajaj, no, kaya ayaw umandar. Sa unang bukas mo ng susi, eh malakas siyang bumuga, malakas bumuga ng gasolina. Pero kapag ka ikinakrank mo na, dun siya humihina yung buga ng gasolina niya, kaya hindi niya mapaandar, no? Na humihina yung pressure ng dynamo pag during ikakrank mo yung ating unit. Sa unang bukas mo ng susi, eh okay. Kaya hindi mo mapapaghinalaan na sira na ang dynamo ng fuel pump, no? So kapag ikinakrangk mo na siya, humihina ang pressure. So yun yung sinyalis na mahina na yung dynamo ng ating fuel pump module. So yun yung tips ko sa inyo kapag ka pasira na yung ating dynamo ng fuel pump. Pag ikinakrangk mo, humihina yung buga. Makikita mo yun sa buga ng injector. Doon mo mapapansin yung hina ng pressure ng ating dynamo, no? So ayan mga kabajaj, no? At kinakabit ko na yung ating module, uh, para mapaandar natin yung unit. Yun yung tips ko sa inyo kapag ka, kung paano i-test isa-isa o step by step para malaman natin kung alin yung dapat natin palitan sa unit, no? Ayan mga kabajaj, no? So tapos na, uh, papaandarin na lang natin.
Pa.
Yeah. Okay. So ayan mga kabajaj, no, okay na yung unit, no, umaandar na. So yun ang naging problema, yung dynamo ng ating fuel pump. So yun yung simpleng tips ko sa inyo kapag ka ganito yung naranasan nyo sa unit nyo. Uh, step by step na pagtetest para hindi tayo masyadong magastos, ano. So ito yung ating pinalit na dynamo M I U I Yamaha. So ito yung lumang dynamo ng ating fuel pump. So ito yung original pa, no. Uh, talagang dumarating yung panahon na bumibigay yung mga ganitong parts, no. Hindi naman natin maiiwasan yan. So talagang bumibigay yan. So ayan lang yung ating simpleng tutorial ngayong araw na to. So maraming maraming salamat sa inyong lahat, no. At sa